Isang masayang araw po. Ah, pasensya na po kayo, nagtagal bago tayo makapag-upload uli. Nag-ayos po tayo ng mga kulungan. So ganyan na po ang ginawa natin, tinaasan ng mga kainan para hindi po masyadong nagdudumi. Ito pong kabila ng kulungan ng kainan ay third, ah, nagtambak kami ng bato para po tumigas-tigas yung lupa at hindi po masyadong magputik. Pero dahil sa kinakalkal po nila, lumalayo yung ibang bato. Kita nyo po na pati sa malayo mayroon. Pero ito pong lugar na malapit sa kainan ay medyo matigas-tigas na. At pag nag-umpisa pong mag-ulan-ulan, ay tatambakan pa namin ng bato para lumubog pa yung bato sa gilid at tumigas po ang ating mga pakainan, ang gilid po ng ating mga pakainan. So ito po ang ating naging bagong expansion. Dito lang sa may unahan, meron po tayong mga nakawalay ng twenty-five heads po dito. Pakikita ko yung mga una pang naiwalay. At ganyan na rin po ang ginawa namin sa ating mga pakainan ng mga palakihin. Mas mataas na po. Nakaangat na po yung hollow block sa lupa, hindi kamukha nung dati na ilinulubog namin ng kalahati. Kinapalan na lang po namin ang footing ng mga hollow blocks at bawat blocks ay may dowel po na makapal na kawayan. Yung pong mga dumalaga natin, ginagawang dumalaga na dito dati nakakulong, ay itinawid na natin dun po sa mga dati nating weaning growing pen para po ma-, uh, mapakastahan na itong pagpasok ng June. Eight months old na po sila sa June. Binago rin po natin yung mga painuman. Yan po, ni kinitira na namin at nilagyan ng rebar para po hindi na nila pinapasok na pinagpapaliguan para mas malinis po yung inuman. Ito pong kulungan na to, ah, una namin ginawa, yung pakainan na yan, ah, lumilitaw po na sa ganyang klaseng pakainan, pag lumaki po yung ating mga alaga, Walong hollow blocks po ito eh. Mga walo hanggang siyam rin lang po ang makakakain. Kaya po inalis na namin kagad yung mga nakalagay na dumalaga dito. Yan po, para madugsungan namin at makapagdagdag tayo ng pwedeng ilagay. So yung mga nakasako pong yan ay yung waste material ng Vibro. So ganyan po ang aming ginagawa. Tinatambakan ng bato, yun pong labas ng pakainan para po hindi masyadong magputik. At ito pong dulo nating kulungan, nag-L-shape na lang po kami ng pakainan para po kasya kahit nalagyan natin ng twenty-five bagong walay. Kasi po, sinubukan namin maglagay ng twenty-five heads dito. Yung una ko ipinakita sa inyo, masikip po sila dito sa sampung hollow blocks. Kaya ginagamit pa po namin dati yung stainless na yon na eight feet po ang haba. So, yan po ang naging bagong pakainan natin. At yun nga, natataw- tinambakan na po namin ng bato. At tuloy-tuloy pong tatambakan yan habang ginagamit, sisiksik po yung bato sa lupa at hindi na po masyadong magpuputik yung labas ng ating pakainan at mataas na po yung ating mga pakainan, kaya hindi na rin po papasukin ng dumi. Ito po ang una naming ginawang style, dalawang hollow blocks na nakabaon po yung isa at ang litaw na litaw naman yung kabila. So nagtry lang po kami na ganyan naman ang gawin, na kapalan na lang ang puting, tapos may dowel nga po per block para makatipid tayo sa materyales. So as we go on po, ibabalita ko sa inyo kung ayos naman yung ating ginawang yan, kung magtatagal naman po siya. So balik po tayo sa mga inahin, maghalo na at magpakain. Yan, dahil may mga palakihin na rin po tayo dito sa unahan, dalawa ang halo natin. Yan po ang mga para sa palakihin, sapal ng soya, may halo po ng darak, feeds, pulot na may asin, at saka po may uh, probiotic, yung pong gawa nating probiotic. Dito naman po sa kabila ay yung ating ibibigay sa ating mga inahin. Same basic na ingredients po, magkaiba lang yung feeds na ginagamit natin. Uh, starter po sa mga palakihin, carbomin po ang gamit namin dito sa mga inahin. So, ganun pa rin po. Yung sapal ng soya, lalagyan ng feeds, darak, pulot na may asin, at probiotic. Pagkatapos po ay hahaluin ng maigi.
So yan po. Habang hinahalo yan, nakabantay na po ang ating mga inahin. Pati ang ating bulugan ni Mister Third. Abang na abang na po sa kanilang pagkain. Una na pong nahalo yun sa mga palakihin, kaya dito na muna tayo. Yan po. Itong pakainan na to ay labing limang, ay labing apat na hollow blocks. So yan po, twenty-five ang nakain. Maluwag po sila. Kaya po hinabaan na namin yung ating ginawang pakainan dito dahil natuto nga po kami doon sa unang mga dalawang kulungan na ginawa namin na kulang yung aming pakainan. Dapat po ang ating pakainan ganyan na lahat ng ating alaga ay may lugar. Ito naman po yung ating mga biik na ready na ring iwalay kasama po ng ating mga inahin dito sa Consolidated Pen or Pen number one. So yan pong mga malalaking yan ay mapapawalay na, mapapalagay po dun sa du, pang, dun sa dulong kulungan. Yung pong ipinakita ko naka-L ang pakainan doon sa kabilang dulong yon. Kukunin po natin ang mga malalaki ng biik dito para iwalay, para naman po yung maliliit ay hindi nila nauubusan ng pagkain. Dito naman po sa mga ito, ang bigay nating pakain ay sapal na meron pong premium na starter. Hindi nga po ako gumagamit ng pre-starter at mahal po ang pre-starter at hindi naman po designed para sa ating mga native. Yung pre-starter po ay designed sa hybrid, kaya po ang tingin ko ay sayang yung sustansya ng pre-starter para po sa ating mga native. Hindi po fully utilized. So yan po ang ating mga palakihin dito. Ito po ang ating third batch. Yun pong ating first batch ng mga palakihin ay babawasan na namin at uh, makakapag-deliver na po tayo kay Kafarmer. Kaya po naghintay-hintay na muna akong ng panahon. Di ho baling mahuli ng kaunti ang ating pag-update para po sabay na rin na maipakita yung ating unang deliver kay Kafarmer ng ating bagong batch ng mga biik. Kasi po itong mga biik na ito ay pinanganak ng January matapos po yung ating problema ng late twenty twenty-four na namatayan nga po tayo ng mga alaga na pulmonary po ang pinanggalingan ng kanilang mga sakit.
Saka sa susunod po nating mga videos, pakikita ko at i-explain ko rin yung ating mga ginawang adjustments para po hopefully ay hindi na maulit yung nangyari nating problema. Hinahalo lang po yung pagkain, balikan natin ang mga to, silipin lang muna natin muna yung dalawang batch pa ng ating mga palakihin. Ito po ang ating weaning growing pen number four. Nandito po yung ating mas malalaki ng mga naiwalay. I should say palakihin po. At dito tayo babawas bukas ng pang-deliver kay Kafarmer. Yan po, gutom na, nakarinig ng boses, nagtatakbuhan. Maya-maya lang po ay pakakainin na rin ng mga ito. So yan po, inayos din namin yung mga pakainan dito para po refinished ang kanilang pakainan. Hindi na po namin tinaasan ito, original pa rin po yan. Ang balak ay tambakan lang po ng bato sa labas para po hindi masyadong magputik. So yan po, meron tayong forty dito at meron din pong forty dito sa third weaning growing. Tapos may twenty-five po tayo dun sa unahan. Dito rin tayo pipili ng ating mga posibleng gawin pang replacement gilts. So total po ay nasa one oh five yung ating mga palakihin ngayon. Sa Friday po ay pipilian pa namin para malagyan na nga yung L-shape ang kainan na palakihan natin dun sa unahan. Tapos po noon, babakantihin muna namin ang lugar na ito para po makapagpahinga ng maayos. Itong first weaning growing po natin ay may laman na anim na dumalaga. Sa June po, isasama na natin yung ating buluganin na ayun po sa ilalim. So yan po ang ating magiging buluganin dito sa ating mga anim na gilts dito po. So by June, pakakastahan na po natin ang mga ito. Dito lang po sa may unahan naman, yung ating second breeding pen. So nandito po yung mas bata nating mga inahin. twenty-five heads po ang mga ito.
So yan po, meron din tayong ilang mga biik na pwede nang iwalay dito sa second breeding pen na may turok na po ng Respisure at hog cholera ang mga ito. Kaya ready na po na hulihin na lang at itatawid na namin dun sa palakihan. Yun po yung pinakahuli nating umanak. Uh, inabutan po ng paulan-ulan yan. Namatayan po tayo ng mga biik. Uh, nagkasipon po ng maaga. So, nag-a-adjust pa po tayo sa ating mga gawain at uh, kailangan po naming ma-improve yung shelter ng ating mga inahin para hindi po masyadong vulnerable yung ating mga biik na bagong silang. So balikan po natin sila sa unahan, nagpapakain na ng mga matandang inahin doon. Naibigay na po ang pakain ng ating mga inahin, yung drum na yan, at ito pong isang ito ang pinagsangkapan ng ibinigay na pakain. So yan po. Ano po yung ating mga biik na binigyan na rin. So, po, kaya kailangan na po nating maalis yung malalaking yan para may chance po yung mas maliliit na makakain ng mas marami. Malakas naman po sila kumain na ng sapal. Ito pong mga ito ay apat na beses kumakain sa isang araw. Ito pong mga alaga natin dito, tatlong beses po ang pagkain. Ito pong ating mga breeder, dalawang beses lang po ang pakain. Kaya po ganyan karami ang bigay, maga at hapon. So yan po ang ating update sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.